Dito tayo, video mo to.
Galing ni Alisa manghuli ng isda.
Hustler ba naman eh.
Kilala mo pala yung mga kaninang ano doon?
Hmm.
Ah? Yung mga...
Mga kamag-anak ni Kuya Jonah.
Ano yun? Taga doon yun? Mga kamag-anak nung ano yun?
Kamag-anak ni Kuya Jonald.
Ay, mga kamag-anak niya.
Nila Jeff yun?
Oo, kamag-anak nila.
Kilala kayo, no? Litas. Ah, kilala nila si Ipe.
Pumunta na, <laughs> lahat kami nakapunta na dyan eh. Hmm. Yung bata kasi kami, lagi kami nanguhuli na ito sa ilog.
Eh, baka hindi yan, kabila ng ilog yan. Yung mga dayuhan dyan, nasa may tabing ilog, dyan nakatira. Da.
Yung doon sa may taas po, doon sa may kawayan. Wala.
Minsan naman ako po ngayon.
Hmm.
Ako kailangan minsan nakakapunta doon pag-iig. Bago ka magukay ng luya.
Wala na ba? Oh, wala na.